Mapagpalang araw sa inyo, mga kapatid sa pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating pagnilay-nilay sa mga aral at turo ng salita ng Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa mga tao, "Lalapit sa akin ang lahat ng ibinigay sa akin ng Ama, at hindi ko itataboy ang sino mang lumapit sa akin. Sapagkat ako'y bumaba mula sa langit, hindi upang gawin ang kalooban ko, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin. At ito ang kanyang kalooban. Huwag kong pabayaang mawala kahit isa sa mga ibinigay niya sa akin, kundi muling buhayin sila sa huling araw. Sapagkat ito ang kalooban ng aking Ama. Ang lahat ng makakita at manalig sa anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, at sila'y muli kong bubuhayin sa huling araw." Pagsasadiwa. Ang lahat ng makakita at manalig sa anak ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ngayong araw ay ginugunita natin ang mga pumanaw na Kristiyano kasama na ang lahat ng ating mga mahal na yumao. Sa kabila ng lumbay, sa pagkawalay, nananaig pa rin sa ating kamalayan ang bahagi ng isang awitin sa misa na nagsasaad na, "At bubuhayin kita ngayon at kailanman." Wika nga, tinatawag tayong mga anak ng Diyos na nakikibahagi sa kanyang kadakilaan at umaasang muling babalik sa Kanya, kaya't tinatanggap ang patuloy niyang pagdalisay sa atin sa maraming paraan sa kasalukuyan para ito ay maisakatuparan.
Maraming salamat, mga kapatid sa pananampalataya, sa inyong pagtangkilik. Samahan niyo kami muli sa mga susunod na araw. Ito po si Father Chris Robert Silian of the Society of Saint Paul, All for the Gospel.